Sylvia Sanchez nag-file ng kaso laban kay Maine Mendoza dahil sa nangyari kay Arjo Atayde. Matapos nga ang matinding revelasyon ng mag-asawang Maine Mendoza at Arjo Atayde sa naging paghihiwalay nila, ay tila talagang sinusubok ang katatagan ng bawat isa sa kanila. Dahil matapos nga ng kontrobersya sa hiwalayan ng mag-asawang Maine at Arjo, ay heto at nakakaawa nga ngayon ang sinapit ni Arjo Atayde sa kamay ng mismong pamilya ng dating asawa nitong si Maine Mendoza. Ayon kasi sa balita ay matapos nga ang ginawang pagpapadampot ni Maine Mendoza kay Arjo Atayde ay naospital nga daw ito dahil sa mga tinamo nitong sugat sa katawan. Matapos nga daw kasi na makalaya ni Arjo Atayde ay galit na galit nga ang pamilya ni Maine Mendoza sa pagkakalaya ng aktor. At nais na muling maipakulong ito, laking gulat nga daw ng pamilya ni Maine nang ito ay magpunta sa bahay nilang mag-asawa ni Maine upang kunin ang ilan pa nitong natitirang gamit dito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay naabutan nga daw ng ama ni Maine Mendoza si Arjo Atayde at galit na galit nang kinumpronta umano ng ama ni Maine si Arjo. Dito na umano nanlaban si Arjo Atayde ngunit agad na naunahan ito ng mga personal guard ni Maine Mendoza at nagkapisikalan na nga. Ito nga umano ang dahilan kung bakit na ospital si Arjo Atayde dahil sa mga tinamo nitong sugat sa katawan. Samantala dahil nga sa nangyari kay Arjo ay galit na galit nga daw ang pamilya nito lalo na ang kapatid ni Arjo na si Ria Atayde dahil sa sinapit ng kanyang kapatid. Ayon nga sa source ay nagbanta nga daw si Ria Atayde na mananagot ang lahat ng nanakit sa kanyang kapatid na si Arjo Atayde. Samantala galit na galit nga daw ang ina ni Arjo Atayde na si Sylvia Sanchez at ayon sa source ay naghain na ng demanda ang ina ni Arjo laban sa pamilya ni Maine Mendoza. Handa umano ang pamilya ni Arjo Atayde na ilaban ang kasong ito hanggat hindi nagbabayad ang dapat magbayad sa nangyari kay Arjo. Kailangang managot ng lahat ng involved sa nangyari sa anak kong si Arjo, hindi ko matanggap ang nangyari sa kanya. Bilang ina niya sobra akong nasasaktan sa mga nangyayari sa buhay ng anak ko ngayon. Alam kong nagkamali ang anak ko, pero sana man lang binigyan nila ng chance ang anak ko para makapagpaliwanag sa kanila. Hindi sana haantong sa ganito ang nangyari sa anak ko, ilalaban ko po hanggang dulo ang kasong ito para sa hustisya sa nangyari sa anak ko. Awang-awa po ako ngayon sa sitwasyon ng anak ko sa ospital, halos madurog ang puso ko sa tuwing titingnan ko siya. Saad ng ina ni Arjo Atayde sa isang interview dito nang maghain na ito ng kaso laban sa pamilya ni Maine Mendoza.